Hello guys, uh, good morning no. Kauwi lang po natin, galing tayo sa irrigation dam na wala naman tao yun sa wala naman sila yung mga kabady-body natin doon. Eh, umuwi na ako no at uh, tayo namitas ng mga gulay para magluto tayo mga idol. Kain po tayo ng atis mga idol no. Yan po oh. Hinog na. Ang dami pong atis dito mga idol no. Luto na pong atis oh. Hmm. Wow. Yummy. Vitamin C po mga idol. Yan po oh. Mm. Kain po tayo mga idol. Ah, masarap po yung pagkakaluto natin. Nagluto po tayo ng gulay po. Ano po? Isda. Pag-uwi po natin mga idol, dumaan po ko sa kalsada, nadaan ako pa sa kalsada yung nag, uh, naglalako ng isda no, sa tangkal-tangkal. Eh, bibili po ako ng sixty pesos, apat na piraso. Mga sinabaw natin sa dahon ng kamote, okra, at uh, paasim natin yung sintunis. Morning morning po sa lahat mga idol. Uh, happy Sunday po sa inyo lahat dyan. This video mga idol, oh, magluluto tayo ng sinabawang isda sa sintunis. May patola at okra, dahon ng kamote. Kumukulo na po mga idol. Oh. Ilagay po natin yung gulay mga idol. Takpan po natin mga idol. Takpan po natin yung kalamansi, no? Paasim. Sabayan na natin yung isda. Pagkulo po niya mga idol, eh, ating ihulog po yung dahon ng kamote, no? Hmm, sabayan natin dahon ng kamote mga idol. Steam daw naman po yung dahon ng kamote. Takpan po natin mga idol. Ah, maluluto na yung ating sinabawang isda no, sa paasim natin sintunis, dahon ng kamote at may patola, okra mga idol no. Uh, kailangan po araw-araw tayo may sabaw mga idol, no? Organic soup po ang ating ulam lagi araw-araw mga idol. Mga idol, tikman pa rin sabaw natin. Mm, tapos po mga idol. Uh, guys, uh, luto na po yung ulam namin no. Uh, tayo kumain na mga idol. Maganda na po tayo ng sabaw mga idol no. Mm, isda po na sinabawan sa sintunis. Yummy. Hello guys, uh, tara po, kain na po tayo mga idol. No? Luto na po yung isda natin sinabawan. At meron tayong sasawan po na uh, may sabaw po tayo na panghigop po mga idol. No? At meron tayong itlog ng pato. Uh, piritos yung umaga mga idol bago tayo umalis kanina. May atis tayo dyan no. Morning morning po sa lahat dyan mga idol. God bless po sa inyo lahat dyan. Ha. Happy Sunday po sa inyo lahat.